Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Umarangkada na ang unang araw ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Benguet, kung saan halos kalahating bilyong pisong halaga ng ayuda at serbisyo mula sa gobyerno ang handog sa mga kababayan natin doon. Kaugnay niyan, may live update ang kasama nating si Bella Lesmoras. Bella?
Dominic, mula alas 7 ng umaga kanina hanggang sa mga puntong ito, tuloy-tuloy nga ang paghahatid ng serbisyo, ayuda at programa ng gobyerno. Yan ay sa ilalim nga ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na inilunsad dito sa probinsya ng Benguet. Maaga pa lang kanina, isa sa mga pinilahan dito sa Benguet State University na siyang main location para sa BPSF Caravan ang Lab for All, tampok ang iba't ibang medical services ng pamahalaan. May mga nagpakuha ng blood pressure, humingi ng gamot, nagpakonsulta sa mga doktor at iba pang serbisyo. Sa opening ceremony, mismong si House Speaker Martin Romualdez ang nanguna sa pagtitipon kasama ang higit 60 kongresista at iba pang national at local officials. Inaasahang papalo sa 80,000 beneficiaries ang makikinabang sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito sa Benguet mula sa nasa 326 services na ihatid ng 70 participating national government agencies. Sa kabuuan, papalo sa higit 412 million pesos na halaga ng programa at serbisyo ang itatampok dito. Dominic, magtatagal itong Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito sa Benguet bukas at yan nga yung mga dapat abangan pa ng ating mga kababayan kung ano pa yung mga serbisyo, programa at ayuda na ihatid ng pamahalaan. At yan muna ang latest mula rito sa Benguet. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Alright, maraming salamat, Bella Lesmoras. Nakahanda na ang AFP Western Command para sa pagsisimula ng Philippine-US Balikatan Exercise bukas. Dalawang major combined joint all-domain operations ang sesentro sa WesCom. Kabilang na ang training sa Maritime Key Terrain, Security Operations at High Mobility Artillery Rocket System Rapid Insertion Operations. Magkakaroon din ng multilateral maritime exercise sa mga barko ng mga kalahok na gaganapin sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas na saklaw ng Area of Operations ng WesCom. Bukod dito, mayroon ding humanitarian civic assistance projects ang Balikatan tulad ng patuloy na pagtatayo ng healthcare center sa isang barangay sa Rizal, Palawan. Ayon sa WesCom, tampok sa pagsasanay ang kooperasyon, kolaborasyon at pagpapalakas ng interoperability sa pagitan ng mga puwersa ng dalawang bansa. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang tanghali!